Hi guys, Kuyaenan's vlog po. Ito po muli, magluluto ng sinigang karne ng baboy. Ayan na guys, ilalagay na natin ang karne at ito igigisa muna natin. Kasi medyo po mataba ang karneng nabili ko. Yun lamang po ang pinakamura dun sa palengke. <laughs> Kaya magsasabaw ako ngayon ng karne ng baboy. Bali po, papulahin muna natin yung karne bago natin ilagay yung ricados. Ayan, medyo tusta-tusta lang ng konti. Medyo yung nagluluto ngayon ay nakasimangot. <laughs> Ayaw kasi matalsikan ng mantika. <laughs> Ayan, medyo mga golden-golden na siya. Pwede na sigurong ilagay natin yung ating sibuyas. Yan. At igigisa na natin. Habang ginigisa, lagay na rin natin yung kamatis. Yan. Tsaka yung gabi. Mura lang yung gabi nabili ko, 11 pesos na kuhan na. Kaya medyo nakatipid-tipid din. Basta punta lang sa gilid-gilid, may mabibilhan tayong mga murang ganyang gabi at mga gulay-gulay. Pag nasa loob na ng palengke, nako, medyo mahal-mahal ang mga bilihin doon sa loob. Ayan, lagyan na natin ng tubig at ating pakuluan at palambutin ng karne. Takpan na natin guys. Ayan. After pakulo, kulong-kulo na nga. Nangungulit pang anak sa akin dyan. Kasi ilalaban siya ng drawing competition sa mamaya. Eh, nagluto na ako ng sabaw muna bago umalis ng bahay at manonood din kami. Lagyan ko na rin guys ng asin, vetsin, pampasarap, at sinamahan ko na rin ng kuwan yan, sinigang. Mamaya lalagyan natin ng sinigang yan. Patis asin lang guys. At may kasama rin konting pampasarap. Ayan, kulong-kulo na. At yan guys, ang gusto ko lang pala sa gabi, dinudurog. Gusto rin ng aking mag-ina yan na durugin ang gabi para malapot. Malapot kasing sabaw pag dinudurog ang gabi at napakasarap. Lasang-lasa yung gabi sa sabaw. <laughs> Ayan guys, tikman din natin yung karne kung malambot na mamaya.
Pero sure bull ako, malambot na yan. Kasi kanina pa yung pinakulaan ko eh. Medyo umabot din ng mag-iisang oras. Isang oras na rin siguro kasi 10:30 ko linuto siya at umabot din ng 11:30. Ayan, so malambot na oh. Tusok ka agad eh. Ayan guys, laglag pa. Ayan. Oh, di ba? Lambot na. Lambot na siya. Ayan, nalaglag na nga eh. Ayan, tusukin natin. Oops, unang subo. Okay, okay. Sarap. Pwede na, pwede na. Pwede nating ilagay ang gulay. Kangkong. Yan, tsaka okra, may siling green. Yan lang po ang kaya kong bilhin ngayon kasi hindi mismo, oh, napakamahal pag kinumpleto mo lahat eh. Kaya yan lang. Pero pwede na yan, masarap naman ang sabaw. O, parami na naman ang rice ng kakainin ko. <laughs> Takpan na natin at pakuluan. Ayan, kulo-kulo na. Ilalagay na rin natin ang sinigang mix. Medyo maasim-asim. Ayan. Lagay na rin natin ang green na siling haba. Haluin natin. Mix, mix. Yan. Medyo happy na siya oh, habang naghahalo. Pero nakasimangot pa rin. <laughs> Okay, yan na guys. Ayan, kulong-kulo. Ayan, medyo half cook lang yung okra. Maganda yung half cook lang. Pero parang mawiwildan na ata eh. Sa ka-video ko eh. <laughs> Napahaba ata yung video ko. Ayan guys. Wow, sarap niyan guys. May laman din pala. Akala ko puro taba lang. Yan, kukuha na si Mrs. ng kakainin ng aming anak at ipaghahanda na namin siya ng pagkain. At mamaya ay pupunta kami ng school niya at mag drawing competition. Kain guys. Na, bago kami kumain guys, nanalangin na rin po kami. Ayan, kain tayo. Ayan. Sarap ng kangkong. Pinakapaborito ko talaga sa pag sinasabawan kangkong. Pinakamasarap, sunod ang okra. Tapos yung gabi pag hinigop mo, durog kasi, kaya masarap siya pag hinihigop. Maparami talaga kain mo. Sarap. Bye-bye. Ayan guys. May mga tira pa. Marami kasi ata yung luto ko. Tatlo lang naman kasi kami kumakain. <laughs> Ayan. Kumain din ng Shanghai ang aking anak. Sinamahan ng sabaw. Salamat po sa panood.